Alam mo ba na ang simpleng pagkain na inilalagay mo sa iyong hapag ay maaring maging susi para manatiling malakas, matatag at hindi basta-basta nagkakapulikat ang iyong mga binti? Maraming seniors ang nakakaranas ng biglaang pananakit at pamumulikat, lalo na kapag gabi o habang naglalakad, at madalas itong binabalewala. Ngunit kung iisipin, ang pulikat ay hindi lamang simpleng kirot. Isa itong senyales na may kulang ang iyong katawan at kung hindi ito papansinin, maaari itong humantong sa mas malalaking problema sa kalusugan. Sa Stoic philosophy, tinuturo na huwag nating hayaang kontrolin tayo ng mga bagay na nakakasama sa ating katawan. Ang pagkain ay isa sa mga bagay na hawak natin ang kapangyarihan. Maaari tayong pumili ng tama o mali. Maaari tayong magpabaya o mag-ingat. Ang katawan ay sasakyan ng ating kaluluwa at kung ito ay mahina, ang ating espiritu ay mahihirapan ding makagalaw ng malaya. Kaya kung nais mong manatiling matibay, malakas at hindi madaling matinag, dapat ay matutunan mong alagaan ito sa pinakasimple ngunit pinakamakapangyarihang paraan. At ito ay sa pamamagitan ng tamang pagkain. Ang binti ay haligi ng ating katawan. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, ito ang nagbibigay ng lakas at balanse. Kapag ito ay pinabayaan, mabilis itong bibigay at unti-unti ring mawawala ang kalayaan mong kumilos. Ngunit kung ito ay aalagaan, lalo na sa pamamagitan ng tamang nutrisyon, makakamit mo ang tibay na hindi madaling yayanig kahit lumipas pa ang maraming taon. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pagkain na makakatulong upang maiwasan ang pulikat at higit sa lahat, magbibigay lakas at sigla sa iyong mga binti. Dahil ang tunay na yaman ay hindi lamang pera o ari-arian. Ang tunay na yaman ay ang kakayahang gumalaw ng walang sakit at mamuhay ng may kalayaan. Number one, saging. Ang saging ay isang prutas na tila karaniwan at simpleng makita sa anumang pamilihan, ngunit sa likod ng kanyang kasimplehan, nakatago ang lakas na kayang magligtas sa iyo mula sa madalas na pamumulikat. Ang saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na responsable sa pagpapanatiling balanse ng kuryente sa loob ng ating katawan. Ang bawat galaw ng ating kalamnan, bawat pagunat at bawat paglakad ay nangangailangan ng maayos na daloy ng potassium. Kapag ito ay kulang, nagiging marupok ang koneksyon ng ating mga ugat at kalamnan at dito nagsisimula ang biglaang kirot at pamumulikat. Para sa isang senior, ang pulikat ay hindi simpleng sakit lamang. Ito ay maaaring maging hadlang sa payapang pagtulog sa gabi o kaya ay maging sanhi ng pagkadapa kapag naglalakad sa araw.
Ang pulikat ay hindi dapat balewalain dahil isa itong tanda na may bagay na kulang sa ating katawan. At dito pumapasok ang halaga ng saging. Ngunit nakakalimutan nila na minsan ang pinakamabisang sagot ay nasa pinakasimpleng anyo. Ang saging ay tila karaniwang prutas lamang, ngunit ito ang nagbibigay ng mineral na nagpapanatili sa lakas ng kalamnan at sa tibay ng iyong binti. Ang Stoic ay nagtuturo na ang tunay na kapangyarihan ay nakasalalay hindi sa mga bagay na hindi natin kontrolado, kundi sa mga simpleng pagpili na kaya nating gawin ngayon. Kapag pinili mong isama ang saging sa iyong pang-araw-araw na pagkain, pinipili mong protektahan ang iyong katawan, pinipili mong maging disiplinado, pinipili mong yakapin ang mga biyaya ng kalikasan na libre at laging nandyan para sa iyo. Hindi mo kailangan ng marangyang handa para magkaroon ng matibay na katawan. Kailangan mo lamang ng tamang kaalaman at tamang disiplina. Ang saging ay hindi lamang pagkain na makakatulong sa iyong kalamnan. Ito ay sagisag ng karunungan na nagsasabing, ang simpleng bagay kapag pinahalagahan ay nagiging susi para sa mas mahaba at mas malayang buhay. Kaya bago ka matulog sa gabi, bago ka maglakad sa umaga, isipin mo kung gaano kasimple, ngunit gaano kahalaga ang prutas na ito para sa iyong kalusugan. Number two, malunggay. Ang malunggay ay isang gulay na madalas nakikita sa simpleng ulam ng bawat pamilya. Ngunit sa likod ng kanyang pagiging pangkaraniwan ay nakatago ang yaman ng sustansya na kayang magbigay proteksyon laban sa pamumulikat at panghihina ng katawan. Ang dahon ng malunggay ay puno ng calcium, potassium, magnesium at bitamina C. Lahat ng ito ay mahalaga upang mapanatiling malakas at matatag ang ating mga buto at kalamnan. Kapag kulang ang iyong katawan sa mga mineral na ito, mas nagiging marupok ang iyong mga binti at mas madali kang dapuan ng pulikat at pananakit. Isipin mo na lang ang mga ugat at kalamnan ng iyong katawan na parang mga haligi ng isang tahanan. Kung kulang ang pundasyon, ang bahay ay madaling gumuho. Ganoon din ang katawan. Kung kulang ang sustansya, ang iyong mga binti ay madaling bibigay at mawawalan ka ng lakas upang kumilos ng malaya. Ang malunggay ay nagsisilbing matibay na suporta upang manatiling buo ang iyong katawan at hindi ka basta-basta natitinag. Ngunit higit pa sa nutrisyon, may aral din itong dala na akma sa Stoic philosophy. Ang malunggay ay hindi marangya, hindi mahal, at hindi hinahangaan ng marami. Ngunit sa katahimikan nito, taglay nito ang tunay na yaman ng kalusugan. Maraming tao ang naghahanap ng mga bagay na kumikislap at magarbo, ngunit nakakaligtaan nila ang mga simpleng biyaya na tunay na nagbibigay ng lakas.
Ito ang paalala ng Stoic. Huwag mong sukatin ang halaga ng isang bagay sa panlabas na anyo lamang. Sukatin mo ito sa kung gaano kalalim ang kabutihan na naibibigay nito sa iyong buhay. Kung gagawin mong bahagi ng iyong hapag ang malunggay, hindi mo lamang pinapalakas ang iyong katawan. Pinapalakas mo rin ang iyong disiplina at pagpapakumbaba. Pinapakita mo sa iyong sarili na marunong kang tumanggap at pahalagahan ang mga bagay na simple ngunit makapangyarihan. Ang pagkain ng malunggay ay hindi lamang usapin ng kalusugan, ito rin ay pagsasanay ng kaisipan na pahalagahan ang mga bagay na hindi agad nakikita ng mata, ngunit mahalaga para sa tunay na lakas at kalayaan. Sa bawat sandaling pipiliin mong isama ang malunggay sa iyong pagkain, pipiliin mong alagaan hindi lang ang iyong katawan, kundi pati na rin ang iyong pananaw sa buhay. Dahil ang malusog na katawan ay hindi lamang resulta ng pagkain, kundi bunga ng pagkilala at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay na madalas nakakaligtaan. Ang malunggay ay nagsisilbing paalala na ang lakas ng katawan at lakas ng loob ay parehong umuusbong kapag natutunan mong yakapin ang mga simpleng biyaya na nasa paligid mo. Number three. Isda. Ang isda ay isa sa pinakamahalagang pagkain para sa kalusugan ng ating mga binti at buong katawan. Sa bawat kagat ng isda, lalo na yung mayaman sa omega three fatty acids tulad ng sardinas, tamban, bangus at lalo na ang salmon kung kaya, binibigyan nito ng proteksyon ang iyong mga ugat at kalamnan. Ang omega three ay tumutulong upang maayos na dumaloy ang dugo sa buong katawan at mabawasan ang pamamaga na nagiging sanhi ng pananakit at pamumulikat. Bukod dito, ang isda ay mayaman din sa protina na siyang pangunahing materyales ng ating mga kalamnan. Kapag kulang ka sa protina, madaling humina ang iyong mga binti at mas mabilis kang makakaranas ng pagkapagod. Para sa mga seniors, ang pagkain ng isda ay isang napakahalagang hakbang upang manatiling matatag at malaya sa galaw. Kapag maayos ang daloy ng dugo, nagiging mas sariwa at mas aktibo ang pakiramdam. Ang mga binti ay nagiging mas handa sa paglalakad, pag-akyat ng hagdan, at kahit sa simpleng pagtayo mula sa upuan. Ang isda ay nagbibigay ng uri ng lakas na hindi lamang pisikal, kundi pati na rin mental, dahil nakakatulong din ito sa kalusugan ng utak sa pananaw ng Stoic philosophy. Ang isda ay sumisimbolo ng bagay na tahimik at simple, ngunit nagdadala ng malalim na benepisyo. Hindi ito laging nasa sentro ng magarang handaan, ngunit ito ay isa sa pinakamabuting pagpipilian para sa kalusugan. Ganyan din ang buhay. Maraming tao ang naaakit sa mga bagay na makikintab at mabilis ang hatid na kasiyahan. Ngunit ang mga taong marunong mag-isip ng malalim ay pipili ng bagay na tunay na makakabuti sa kanilang kinabukasan.
Ang Stoic ay nagtuturo na huwag mong hayaang malinlang ka ng panlabas na anyo. Ang halaga ng isang bagay ay nasusukat sa kung ano ang naibibigay nito sa iyong espiritu at katawan. Kapag pinili mong kumain ng isda, pinipili mong bigyan ng lakas at proteksyon ang iyong mga binti. Pinipili mong alagaan ang iyong kalusugan nang hindi kinakailangan ng labis na gastos. Pinipili mong kumilos ayon sa karunungan dahil alam mong ang katawan mo ay sasakyan ng iyong kaluluwa. At kapag ito ay malakas, mas malaya kang makapamuhay ng walang takot sa sakit o panghihina. Ang pagkain ng isda ay higit pa sa usapin ng kalusugan. Ito ay isang pagsasanay ng pananaw na nagpapahalaga sa mga bagay na hindi agad nakikita ng iba. Ang bawat putol ng isda sa iyong plato ay isang paalala na ang tunay na kalakasan ay hindi nagmumula sa karangyaan kundi sa disiplina, tamang pagpili at pagpapahalaga sa mga biyaya ng kalikasan. Number four. Kamote. Ang kamote ay isa sa mga pinakakilalang pagkain sa ating kultura, ngunit madalas hindi ito pinapansin dahil sa pagiging mura at simple. Subalit sa loob ng bawat piraso ng kamote ay nakatago ang lakas na kayang magbigay ng tibay at proteksyon sa iyong katawan, lalo na sa iyong mga binti. Ang kamote ay mayaman sa potassium at magnesium, dalawang mineral na napakahalaga upang maiwasan ang pamumulikat. Ang magnesium ay tumutulong upang makarelax ang iyong mga kalamnan, habang ang potassium ay nagpapanatili ng tamang balanse ng tubig at electrolytes sa iyong katawan. Kapag ang dalawang ito ay kulang, mas nagiging marupok ang iyong mga binti at mas madali kang kapitan ng pulikat at pananakit. Bukod sa mga mineral, ang kamote ay may taglay ding mataas na fiber at complex carbohydrates. Ito ang nagbibigay ng matagalang enerhiya na hindi agad nauubos. Para sa mga seniors, napakahalaga nito dahil hindi mo na kayang umasa sa mabilis na lakas na nagdudulot ng biglang panghihina. Ang kamote ay nagbibigay ng mahinahon at tuloy-tuloy na sigla na siyang kailangan para manatiling malakas ang mga binti sa bawat hakbang at galaw. Sa pamamagitan ng kamote, natutulungan mong hindi lamang ang iyong mga kalamnan, kundi pati ang iyong bituka at puso na manatiling malusog. Ngunit higit sa lahat, ang kamote ay nagdadala ng malalim na aral mula sa pananaw ng Stoic philosophy. Ang Stoic ay nagtuturo na ang tunay na halaga ng isang bagay ay hindi nasusukat sa kanyang anyo o sa kanyang presyo, kundi sa kabutihan na naibibigay nito sa iyong buhay. Ang kamote ay hindi marangya at hindi sikat na pagkain, ngunit ito ay puno ng sustansya at lakas.
Para itong isang tao na hindi naghahanap ng papuri o pagkilala, ngunit sa kanyang simpleng presensya ay nagbibigay siya ng suporta at tibay sa iba. Kung gagawin mong bahagi ng iyong pang-araw-araw na pagkain ng kamote, pinapakita mo sa iyong sarili na marunong kang pumili ng tama kahit walang nakakakita. Pinapakita mo na mas mahalaga sa iyo ang pangmatagalang kalusugan kaysa sa panandaliang sarap. Ito ay isang uri ng disiplina at pagpapakumbaba na siyang itinuro ng mga Stoic. Ang kamote ay nagsisilbing paalala na ang lakas ng isang tao ay hindi nakasalalay sa yaman o karangyaan, kundi sa kanyang kakayahang alagaan ang kanyang katawan at kaluluwa gamit ang mga biyayang abot kamay. Kapag humarap ka sa hapag at may simpleng nilagang kamote sa iyong plato, isipin mong hindi lamang ito pagkain. Ito ay sagisag ng tibay, pasensya at karunungan. Tulad ng ugat ng kamote na kumakapit sa lupa upang manatiling matatag, ang iyong katawan at isip ay kakapit din sa mga tamang desisyon na ginagawa mo araw-araw. Sa bawat kagat ng kamote, pinapaalala sa iyo na ang tunay na kalayaan at kalakasan ay dumarating sa mga taong marunong pahalagahan ang simple ngunit makabuluhang bagay. Number five. Gatas. Ang gatas ay isa sa mga pinakakilalang pagkain para sa kalusugan ng buto at kalamnan. Sa bawat baso nito ay taglay ang calcium, protina at bitamina D na mahalaga para sa pagpapatibay ng ating mga binti at pagpigil sa pamumulikat. Kapag ang katawan ay kulang sa calcium at bitamina D, ang mga buto ay nagiging marupok at ang mga kalamnan ay mas madaling sumakit at manghina. Kaya para sa isang senior, ang gatas ay hindi lamang inumin. Ito ay isang uri ng suporta na nagbibigay proteksyon at lakas para manatiling matatag sa paglipas ng panahon. Ang gatas ay nagbibigay ng lakas na hindi agad napapansin. Hindi ito tulad ng mga pagkain na agad mong mararamdaman ang epekto pagkatapos kainin. Ngunit sa tahimik at tuloy-tuloy nitong pagbibigay ng nutrisyon, pinapatibay nito ang pundasyon ng katawan. Tulad ng isang bahay na hindi madaling gumuho dahil sa matibay na haligi, ang katawan ng isang taong palaging umiinom ng gatas ay nananatiling buo at malakas. Sa bawat araw na dumarating, ang gatas ay nagiging sandigan upang makapagpatuloy ka sa paglakad, sa pagtayo, at sa pagkilos ng walang hadlang. Kung titingnan mo mula sa pananaw ng Stoic philosophy, ang gatas ay isang malinaw na paalala na ang mga bagay na tahimik at hindi nakikita agad ang epekto ay may pinakamahalagang halaga. Maraming tao ang nahuhumaling sa mabilis na resulta, sa agarang kasagutan, at sa madalian na lunas. Ngunit ang Stoic ay nagtuturo na ang tunay na kagalingan at tibay ay nakukuha sa pamamagitan ng mahabang pasensya at disiplina.
Ang gatas ay hindi nagbibigay ng kapangyarihan sa isang araw lamang, kundi ito ay unti-unting nagpapalakas at nagtatayo ng pundasyon na tatagal ng maraming taon. Ang gatas ay sumisimbolo rin ng pag-aalaga. Sa ating kabataan, ito ang unang pagkain na nagbibigay lakas sa atin. Sa ating pagtanda, ito rin ang isa sa mga bumabalik upang muling magsilbing gabay at suporta. Parang sinasabi nito na sa bawat yugto ng ating buhay, laging may paraan para bumalik sa pundasyon at palakasin ang ating katawan mula sa ugat. Ito ang diwa ng Stoic philosophy na anuman ang edad mo, laging may pagkakataon na ayusin ang sarili, patibayin ang katawan at palakasin ang isipan. Kung pipiliin mong gawing bahagi ng iyong araw ang pag-inom ng gatas, hindi lamang katawan mo ang iyong pinapalakas. Pinapalakas mo rin ang iyong pag-iisip at pananaw sa buhay. Pinapaalala mo sa iyong sarili na ang bawat maliit na hakbang, kapag ginagawa ng tuloy-tuloy, ay nagiging malaking tagumpay. Ang gatas ay hindi lamang pagkain, ito ay isang simbolo ng pagtitiyaga at pagpili ng tama. Kaya sa tuwing hahawak ka ng baso ng gatas, isipin mong hindi lamang ito isang inumin. Ito ay paalala na ang iyong katawan ay may kakayahang manatiling matatag kahit tumatanda. Ang bawat lagok ng gatas ay isang pagpapaalala na ang lakas at kalayaan ng iyong mga binti ay nakasalalay sa iyong disiplina at sa iyong kakayahang pahalagahan ang mga simpleng bagay na may dalang malalim na halaga. Number six, Pakwan. Ang pakwan ay isang prutas na kilala sa kanyang tamis at nakakapreskong lasa lalo na sa mga araw na mainit. Ngunit higit pa sa kanyang pagiging paborito sa tag-init, ang pakwan ay may napakalaking halaga para sa kalusugan ng mga binti at sa pag-iwas sa pulikat. Ang pakwan ay mayaman sa tubig na higit walumpu porsyento ng kanyang laman. Ito ay nagbibigay ng sapat na hydration sa ating katawan. Tandaan na ang isa sa pangunahing dahilan ng pamumulikat ay ang kakulangan sa tubig. Kapag ang katawan ay dehydrated, ang kalamnan ay mas madaling sumakit at manigas. Bukod sa tubig, ang pakwan ay naglalaman din ng potassium at magnesium na parehong nakakatulong sa pag-iwas sa pulikat at sa pagpapanatiling balanse ng electrolytes sa katawan. Mayroon din itong citrulline, isang amino acid na nakakatulong upang maging mas maayos ang pagdaloy ng dugo. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas madaling nakakakuha ng sustansya ang iyong mga kalamnan at mas lumalakas ang iyong mga binti.
Kaya, bawat kagat ng pakwan ay hindi lamang nagbibigay ng tamis kundi nagbibigay din ng lakas at proteksyon. Kung titingnan natin mula sa pananaw ng Stoic philosophy, ang pakwan ay isang malinaw na larawan ng kalinisan at kasimplehan. Ang kanyang laman ay puno ng tubig at ito ang paalala na ang katawan ay nangangailangan ng malinaw at dalisay na bagay upang manatiling malakas. Tulad ng pakwan na walang tinatagong karangyaan, kundi ang likas na biyaya ng kalikasan, ang tao ay dapat matutong pahalagahan ang mga bagay na simple ngunit nagbibigay ng tunay na lakas. Ang Stoic ay nagtuturo na ang kaligayahan at kalusugan ay hindi makukuha sa komplikadong bagay, kundi sa malinaw at natural na pinagmumulan ng buhay. Kapag kumakain ka ng pakwan, hindi lamang pisikal na sigla ang iyong nakukuha. Natuturuan ka rin nitong maging disiplinado sa pag-alaga ng katawan. Pinapaalala nitong ang tunay na lakas ay nagmumula sa balanse. Hindi ka dapat sobra at hindi ka dapat kulang. Ang pakwan ay nagbibigay ng sapat na tubig, sapat na mineral, at sapat na tamis upang mapanatili ang harmony sa loob ng iyong katawan. Sa bawat hiwa ng pakwan na ilalagay mo sa iyong hapag, isipin mong ito ay higit pa sa isang prutas. Ito ay sagisag ng kalinisan ng buhay, sagisag ng pagpili ng tama at sagisag ng disiplina. Kapag natutunan mong pahalagahan ang simpleng pakwan, natutunan mo ring pahalagahan ang iyong katawan at ang biyaya ng kalikasan. Tulad ng mga Stoic na naniniwala na ang kalayaan ay makukuha lamang sa pamamagitan ng tamang pamumuhay, ikaw rin ay magkakaroon ng kalayaan mula sa sakit at panghihina kapag natutunan mong isama ang pakwan sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang pakwan ay hindi lamang pagkain para sa init ng panahon. Ito ay pagkain na nagbibigay ng tunay na lakas, tibay at kalayaan para sa iyong mga binti at buong katawan. Number seven. Gulay na may madahong laman. Ang mga gulay na may madahong laman tulad ng kangkong, spinach, pechay at kale ay isa sa pinakamahalagang pagkain upang maiwasan ang pamumulikat at upang patibayin ang iyong mga binti. Ang mga dahon na ito ay mayaman sa magnesium, calcium at potassium. Lahat ng ito ay mga mineral na may papel sa maayos na paggalaw at paghinga ng mga kalamnan. Kapag ang katawan ay kulang sa magnesium, mas madali kang kapitan ng pulikat at biglaang pananakit. Kapag kulang naman sa calcium, humihina ang buto at unti-unting nagiging marupok.
Ang potassium ay tumutulong upang manatiling maayos ang balanse ng tubig at electrolytes sa iyong katawan. Sa madaling salita, ang bawat dahon na iyong kinakain ay nagsisilbing pangtulong upang manatiling matatag ang iyong mga binti at buong katawan. Ang mga gulay na ito ay hindi lamang nagbibigay ng lakas, kundi nagbibigay din ng malinis na enerhiya. Hindi sila mabigat sa tiyan at hindi rin nakakasama sa kalusugan. Bagkus tinutulungan nilang maalis ang mga lason sa katawan at linisin ang daloy ng dugo. Para sa isang senior, napakahalaga ng bagay na ito. Kapag malinis ang daloy ng dugo at sapat ang sustansya, mas nagiging malaya kang kumilos ng walang iniintinding sakit o panghihina. Ngunit higit pa sa nutrisyon, may malalim na aral na dala ang mga gulay na madahon kapag tiningnan mula sa pananaw ng Stoic philosophy. Ang mga dahon ay kumakatawan sa buhay na simple, tahimik, ngunit puno ng halaga. Hindi sila marangya tulad ng karne o matatamis na pagkain. Hindi rin sila laging pinapansin sa hapag. Ngunit sa kanilang katahimikan, sila ang nagdadala ng pinakamaraming sustansya na nagbibigay ng tunay na lakas. Ang Stoic ay nagtuturo na huwag mong hayaang malinlang ka ng panlabas na anyo. Ang totoong mahalaga ay hindi laging nakikita agad ng mata, kundi nararamdaman ng katawan at ng kaluluwa. Kapag natutunan mong pahalagahan ang gulay na madahon, natutunan mong pahalagahan ang prinsipyo ng Stoic na ang tunay na kayamanan ay nasa loob at hindi sa labas. Ang isang taong kumakain ng gulay ay hindi lamang nagpapalakas ng kanyang katawan, siya rin ay nagpapalakas ng kanyang kalooban. Dahil sa tuwing pinipili mo ang simple ngunit tama, tinuturuan mo ang iyong sarili ng disiplina. Tinuturuan mo ang iyong sarili na magtiis sa mga bagay na hindi laging kaaya-aya sa panlasa. Kapalit ng pangmatagalang kalusugan at kalayaan, isipin mo ang isang puno. Ang kanyang mga dahon ay nagiging kasangkapan upang makahinga siya at manatiling buhay. Ganito rin ang papel ng mga gulay na madahon sa ating katawan. Sila ang nagbibigay ng hininga at sigla sa ating kalamnan. Sila ang nagbibigay ng lakas sa ating binti upang patuloy na makalakad sa kabila ng bigat ng panahon. At sila rin ang nagbibigay ng linaw sa ating isipan na ang mga simpleng bagay, kapag pinahalagahan, ay nagdadala ng malalim na epekto. Kaya sa tuwing kakain ka ng gulay na may madahong laman, isipin mong hindi lang ito simpleng ulam sa iyong plato. Ito ay paalala na ang kalusugan ay bunga ng disiplina at pagpapakumbaba. Ito ay paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa mga bagay na simple at malapit sa kalikasan.
Tulad ng itinuro ng mga Stoic, ang taong marunong magpigil sa labis na luho at marunong pumili ng tama ay siyang nagiging tunay na malaya. Ang mga gulay na madahon ay hindi lamang pagkain. Sila ay sagisag ng kalinisan, disiplina at tibay. Kapag isinama mo sila sa iyong pang-araw-araw na buhay, pinapalakas mo hindi lamang ang iyong binti, kundi pati na rin ang iyong espiritu. Dahil ang kalusugan ng katawan ay salamin ng kalinisan ng isip at ng pagpili ng tama araw-araw. Nais kong ipaalala sa iyo na ang tunay na lakas ng katawan ay hindi nakukuha sa mabilisang solusyon o mamahaling gamot. Ang tunay na lakas ay bunga ng disiplina, kaalaman at tamang pagpili araw-araw. Ang bawat pagkain na inilagay mo sa iyong hapag ay may kapangyarihan na baguhin ang tibay at kalayaan ng iyong mga binti. Kapag pinili mong kumain ng mga saging, malunggay, isda, kamote, gatas, pakwan at gulay na madahon, pinipili mo rin ang proteksyon laban sa pulikat, ang kalusugan ng iyong buto, at ang lakas ng iyong kalamnan. Sa Stoic philosophy, itinuro na ang kalayaan ay nagmumula sa loob. Kung pinapangalagaan mo ang iyong katawan at pipiliin mong kumain ng tama, pinapalakas mo rin ang iyong kakayahang mamuhay ng malaya at matatag. Walang sino man ang makakagalaw sa iyo ng basta-basta kapag ang iyong katawan ay matibay at kapag ang iyong isip ay disiplinado. Ang bawat simpleng desisyon sa pagkain ay isang hakbang tungo sa mas mahabang buhay na puno ng kalayaan, sigla at kapayapaan sa puso. Huwag hayaan ang panahon o edad ang maging dahilan upang panghinaan ka. Ang bawat araw ay pagkakataon upang gumawa ng tama. Ang bawat pagkain ay pagkakataon upang patibayin ang iyong katawan at isip. Tandaan, ang iyong mga binti ay hindi lamang bahagi ng iyong katawan. Sila ay haligi ng iyong kalayaan at kakayahang kumilos sa mundo. Palakasin mo sila sa pamamagitan ng tamang nutrisyon at disiplina. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat. Sa huli, ang mga simpleng bagay na madalas nakakaligtaan ay siyang nagtataglay ng pinakamalalim na kapangyarihan. Ang pagkain ay hindi lamang para sa kasiyahan ng panlasa. Ito ay sandata para sa tibay at proteksyon ng katawan. Ito ay aral na nagtuturo sa iyo ng pasensya, disiplina at pagmamahal sa sarili. Piliin mong maging malakas. Piliin mong maging malaya. Piliin mong kumain ng tama at gawin itong bahagi ng iyong buhay araw-araw. Special shoutout po sa inyo mga kaibigan at kapatid. Marami po kayo kaya di ko maisa-isa. Sa susunod po yung iba.
Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Mention ko lang po si James Lang Hugotirong Makata, Batang Lansangan ng Pasig. Maraming salamat po sa suporta, bossing.